Joanna, sagutin mo naman yung tawag ko. Hello, Yuan? Hindi sinasagot ni Joanna ang tawag ko. Nasaan ka na ba? Akala ko ba attend ka ng birthday party ng lola mo?
Ma, I'm sorry. I'm just hanging out with my friends right now, but promise, I'll go home in a bit.
What? Anong oras na? Wala ka nang aabutan dito. Diyos ko naman, wala na nga yung kapatid mo, sumasabay ka pa.
I know, I'm sorry. Bigla kasi nagkaayaan kaya ito. Pero, Ma, promise, uwi na ako maya-maya.
Yuan, kausapin mo yung kapatid mo. Kailangan niyang umuwi dito. Dahil pinatira ni Mama yung babaeng tumulong sa kanya.
Hello? Ma?
Yuan, narinig mo ba ako?
Ma, I can't hear yung ingay kasi dito, but promise, I'll go home and mag-usap na lang tayo sa bahay, okay? Bye.
Yuan. Yuan!
Ingay niyo. Yun na tayo, shot.
Bakit po kayo nandito? May gagawin na naman ba kayo sa kapatid ko? Sinundan niyo ba kami? Guguluhin niyo na naman ba kami?
Eh, sino ka para sundan namin?
Amy, tumahimik ka muna, pwede ba? Let me handle this.
Kung makapagsalita kasi, akala mo naman kung sino. And FYI, Inna, matagal na naming family friends, yung mga De La Costa. Bago ka pa dumating sa buhay ni Lola Aurea.
Magkakilala po kayo ni Lola.
Yes, Inna dear. Matagal ko ng kaibigan si Sonia. Yung daughter-in-law ni Madam Aurea. Magkaibigan na kami bago ko pa nakilala yung daddy mo.
So, alam din po ba nila na kasal kayo sa daddy ko? Na namatayan kayo ng asawa recently? Na kayo ang stepmom namin ni Nono na pinabayaan kami?
Inna, wala silang alam tungkol doon. Kaya please lang, huwag ka nalang maingay.